Magandang tanghali ulit. Nagbabalik tayo dito sa aking YouTube channel para mag-discuss ulit ng another coins. Ayan, welcome po sa aking YouTube maliit na YouTube channel po, Samuel Soriano T V twenty-nine po, para mag-discuss ulit ng another coins. Thank you so much po sa aking mga subscriber po kung saan kayong panig ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao. Ayan po ang aking, ang ating mga senior citizen. Ayan po. Take care po sa lahat. Doon naman po sa nanonood na hindi pa nakapag-subscribe, makikisuyo lamang kung gusto nyo ang ganito mga topic po, pakipindot naman po ang subscribe button. Like and share para ma-update po kayo sa mga latest ko pang gagawin mga video po. Ang aking channel po, ang dinidiscuss dito ay ang mga coins at ito ang ating hilig, pangungulekta ng barya. Ayan po. Ang pag-uusapan po natin ngayon ay ang sikat na pera noon, nineteen eighty-five. Ayan po, sikat. Large type po ito, malaki. Ayan po. Ang sikat po na piso noon, ayan po. Kung tawagin nila ay piso kalabaw. Ayan. Ang pisong kalabaw. Ayan po. Nakita nyo na ang pisong kalabaw. Ayan, kita ba? Ayan po. Makik Ayan po. Makikita nyo po dyan ang isang imahe ng isang lalaki po. Nakaharap po sa kanang bahagi po. Doon sa kanyang baba, may pangalan siya. Ayan. Jose Rizal. Ayan po. Dito naman po, pag ano po, makikita nyo rin po ang ano po na nineteen eighty-five. At ang paikot po ay Republika ng Pilipinas po. Pagkatalikod ho natin, makikita natin ang isang kalabaw. Ayan po, ang laki ng sungay ng kalabaw. Ayan. Ito po ay sikat na sikat sa pera ng Marcos administration po. Ayan. Dako, uh, bago tayo magsimula, kikilalanin muna natin siya siyempre. Ayan po. Issue, Philippines po. Period, Republic, nineteen forty-six, up to, up to date po. Type, Standard Circulation Coins Years, nineteen eighty-three hanggang nineteen ninety po. Value, one peso po. Currency, piso, nineteen sixty-seven, up to date po. Composition po nito ay copper nickel. May bigat po itong nine point five grams. May haba po itong twenty-one, twenty-nine millimeter. May, ha may kapal din po itong one point nine millimeter. Shape, siyempre round. Orientation, middle alignment po. Ayan. Demonetized na po ito ng January two, nineteen ninety-eight. Number and dash two four four eight. Reference number K M dash two four three dash one. Ayan po. Makikita po natin si Jose Rizal. Ayan po. Pagkatalikod po natin. Ayan. Tama raw po. Hindi yan po ang kalabaw. Mas kilala po yan na tawagin. Scientific name, Amnoa mendorensis. Ayan. Amnoa mendorensis. Ayan.
Amnua Mendorensis. Itong nineteen eighty-five po na ito, ang kalabaw na ito, ayan. Ito po ay fifty-one percent ang ginawa ng ating Bangko Sentral ng Pilipinas. fifty-one percent po. Kung ilang piraso naman po mintage, kung ilang piraso po, ay ito po ay one hundred eighty-two million five hundred ninety-two thousand piraso. Ayan. Napakarami po. Dako tayo doon sa kanyang selling, selling price, yun sa mga platform kung magkano na ang kanya talagang presyo. Doon sa e b dot com po, ayan. Doon po sa e b dot com po, mayroon tayong nakita doon, nagbebenta nito, is a super rare. Ayan, nalagyan niya pa na super rare. Binebenta niya po ang kanyang kalabaw doon na ganito, nineteen eighty-five. Ito po ay nagkakahalaga ng forty-two dollar. Ayan. Napakalaki ng halaga. Doon naman po sa e b dot com po, mayroon tayong nakikita. Napakarami natin nakitang presyo doon. Mayroon nagbebenta doon ng two hundred forty-seven pesos. Mayroon din nagbebenta doon ng three point nine nine dollars. Mayroon din five dollars. Ang pinakamaliit na nagbebenta po doon ay one point seven five dollars. Ayan. Dako naman po tayo doon sa ating pangatlong site na pinuntahan. Doon po sa Carousel P H po, may nagbebenta na ng isang piraso doon ng two hundred fifty-five pesos. Mayroon din tayo nakita doon na three hundred pesos. May pinakamaliit doon na nagbebenta po na nineteen eighty-five, pangit po ang kanyang coins. Kaya siguro binenta niya lamang ng four hundred, eh, forty pesos only. Pangit na coins, ang dami ng damage. Ayan po, itim-itim na. Ayan, hindi naman natin inano. Pero itong atin maganda pa. Kahit medyo ano-ano na siya, maganda pa talaga siya. Ay, nalaglag pa ang aking kalabaw. Sorry po. Ayan po, maganda pa siyang klase kaya nilagay ko siya sa coins capsule ho natin. Ayan, para mapangalagaan ang kanyang imahe. Ayan po. So magandang umaha, ha, tanghali po pala sa lahat. Ayan. So hanggang dito na lamang ang aking vlog at magandang tanghali po. Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong panig ng mundo po. Bye-bye.